Ngayon po eh naging household uh, byword na yata yung tanim buto.
Or maggutay-gutay, eh binabalutan na natin yon together ng ano, ng fine mesh net para kung i- mag-ascend na tayo, hindi siya magsabog-sabog, no? Ah, ganun yung ginagawa natin. We handle it very carefully.
Pinapalitan ang sako. Yan po yung nakakagulat, mga kababayan, na inamin po ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. So bago natin pag-uusapan, huwag kalimutan mag-like and share sa ating video na ito. Maraming salamat po, mga kababayan. Inamin po ng Philippine Coast Guard na bago daw po nila iahon itong mga buto na nare-recover po nila sa ilalim ng tubig, sa lawa ng Taal, ay pinapalitan muna nila ito ng sako. Dahil ang palusot, oo, <laughs> kung yun talaga, no? Basta sa akin, palusot yan. <laughs> Dahil ang palusot ng Coast Guard, na nasisira na daw, nabubulok na daw yung sako. Kaya bago nila iangat, ay dapat palitan muna nila ng panibagong sako. Kaya totoo po yung paghihinala natin, mga kababayan, na yung sako na nakikita natin ay literal na bago talaga. Pero ang tanong nga natin, nasaan yung video na talagang pinapalitan nila ng sako sa ilalim ng tubig bago nila iangat? Yan po ay wala silang may provide na video. At sinasabi, dahil masyadong mahina daw yung visible, <laughs> yun, sa ilalim ng uh, tubig. Anyway, uh, isa pa, yung sinabi ng D O J, no, na hindi pa kumpleto ang mga ebidensya, hindi pa kumpleto yung mga hinahanap nila na uh, patunay, no, na pwede na silang mag-file ng kaso. Sa maikling salita, wala pa pong finaila ng kaso dito po sa bagong nilabas, no, na statement or uh, ng witness na si Alyas Totoy, wala pa talaga nakasuhan. At inamin din ng D O J mismo, mga kababayan po natin, na ito po ay konektado sa war on drugs ni President Duterte. At ngayon, ginagawa pa daw po nila yung kwento. Nako, mga kababayan. Anyway, simulan natin sa balitang ito mula sa Bilyonaryo News Channel.
Bukod sa na-identify ang labinlimang pulis, ang D O J mayroon pang tinitignan na twenty-five to thirty na miyembro ng P N P
Ang dami ha, mga kababayan po natin. Anyway, yung iba po is nakasuspended na, no? Yung mga pinangalanan ni Alyas Totoy.
na posibleng dawit sa pagkawala ng mga sabungero. At base sa intelligence ng ahensya, may kinalaman umano ang drug war ni former President Rodrigo Duterte sa kasong ito.
Hmm, di ba? Yan ang sabi natin, mga kababayan po natin. Ngayon, mag-imbestiga yung uh, Quadcom patungkol sa missing sabungeros. Tapos yung mag-i-initiate ng investigation ay si Abante. <laughs> Di ba si Abante, durog na durog yan kay Vice President Sara noong nakaraang eleksyon. Kaya ngayon kanyang anak nagwawala eh. Kaya galit na galit itong si Attorney Atras Abante. Kahit sa pagiging press con niya, uh, yes, tama no? Sa pagiging spokesperson niya ng House of Representatives, ibinabanata niya si V P Sara. Hindi nga sila makamove on. So kaya itong uh, quadcom-quadcom na ito, mukhang alam na natin kung saan na po ito mapupunta, mga kababayan.
Awit man ang pangalan ni business tycoon Charlie Atong Ang at actress na si Gretchen Barretto, nilinaw ng Justice Department na hindi sila nakatuon sa iisang tao lang.
Hmm, sino ko la?
Sa lahat ng witnesses sa kaso ng mga nawawalang sabongero, tingin ng ahensya, credible ang mga pahayag at isinumiteng dokumento ni Julie Dondon Patidongan o alias Totoy.
Mm-hmm.
Dahil sa mga narikobe na sako ng buto sa Taal Lake nitong mga nakaraang araw, sinabi ni D O J Undersecretary Raul Vasquez na mukhang hindi na lang basta haka-haka ang statements ni Totoy ngayong may mga lumilitaw na hinihinalang ebidensya.
So, hinahinalang ebidensya at hindi pa po na-identify ha, na hindi pa po na-identify mga kababayan na yun po is talagang buto ng tao. So, hinihinala, hinihinala pa lang. Actually, may mga lumalabas po na mga expert at uh, talagang bones collector, no? At nakita nila na hindi talaga daw po buto ng tao. Pero syempre, ang D O J, ang uh, Philippine Coast Guard, yung kasama sa mga nagsisearch, sinasabi nila na ay hindi totoo yan. Talagang ano yan, talagang buto ng tao yan. Sige, pakinggan muna natin, may kinasuhan na ba sila? Uh, may affidavit na ba si Alyas Totoy? Yun ang tanong. Wala pa hanggang ngayon. May kinasuhan na ba? Wala pa hanggang ngayon. Kasi binubuo pa daw ang kwento. Yun ang mahirap. Akala ko ba kompleto na yung affidavit ni Alyas Totoy? Bakit kailangan pang buuin? O, sinong hinahanap nila? Kanino nila i-connect para mabuo yung kwento? Yun lang. Eh malamang kukonect nila to kay President Duterte and kukonect nila sa crimes against humanity. Dahil ilan yan? thirty-six yan, mga kababayan po natin. At sinasabi ni Alyas Totoy, ngayon nasa one hundred na.
Ngayon po eh naging household uh, byword na yata yung tanim buto.
Trending na po yung tanim buto.
Ano po ang inyong reaction doon na this early may nagsasabi na wala na raw multo sa San Pablo kasi hinakot na raw sa Taal yung mga buto?
Alam mo, uh, hindi na tayo mag, makipagsali sa uh, spekulasyon na yan. Uh, kasi ang importante ay sinusuri natin ng mainam kung saan tayo dadalhin ng ebidensya.
Mm. Mm, tama. Okay yan, okay yan. Sagot na yan.
Um, trabaho lamang ho to, wala namang personalan to eh.
Sana po, no? Ah, sir, sana po is trabaho lang, walang personalan. At sana trabaho lang, hindi mapupunta sa mga Duterte na naman ang issue na yan.
Kung ano man ho yung uh, saan kami dadalhin ng ebidensya at kung dapat na managot, eh, yun lang naman ang dapat natin gawin.
Mm.
Ah, as of now, ano po ang estado nito? Mayroon na bang affidavit? May premil- preliminary ah, na isinabit na sa piskal o wala pa? O kailan kung wala pa?
Uh, wala pang formal na complaint.
Mm. Po mga kababayan natin, ang dami ng allegation. Pero ang problema, wala pang formal na complaint.
Pero yung salaysay niya, yung storya niya, na suportado ng uh, dokumento at uh, mga voucher at mga video pati, ay meron kaming kopya na binigay niya mismo.
Mm.
So may kopya siyang binigay sa C I D G, meron din siyang binigay sa amin. At ito ay kinukumpleto na lamang. Kasi para bang kailangan mo kasing buuin yung kwan eh, yung buong storya eh.
Mm. Yan lang mga kababayan po natin kasi mukhang hindi pa nabubuo yung kanilang istorya. Yan sabi ko sa inyo, hindi natin ito titigilan. Titingnan natin kasi ako, una pa lang nung sinabi ni Boying Remulla na may connection ito sa war on drugs, nako. Mukhang ikukunik ito sa mga Duterte. Abangan natin yan. Ito yung pinaka uh, tinitingnan natin magiging dulo. Pero sa ngayon, ang uh, ating purpose dito ay malaman natin may kaso na ba, na kompleto na ba yung istorya. Yung sinasabi, wala pa eh. And uh, of course, galing mismo yun sa D O J, mga kababayan natin. Parang ano ito eh, parang narinig na natin ito kay Boying Remulla, eh, no? May mga buto na hinukay nung panahon ni, ano, di ba, ni General Bantag, na sinasabing may pinagtatapon doon sa septic tank. Tapos, buto ng ano ba yun? Chicken Joy?
Um, merong mga importanteng bagay pa na dapat mapunuan para kompleto at komprehensibo ang pagkalatag ng buong uh, kaso kung meron mang kaso.
Mm.
Kasi ang importante dito ay yung matukoy natin kung sino yung may kasalanan, kung may ebidensya man, at kung ano yung pwedeng isampang kaso sa kanila.
Tama. Kasuhan.
As far as um, D O J is concerned, wala pa po nasasubmit na sworn affidavit si Mister Patidongan.
As of now, wala pa.
Mm, yun lang. Talagang wala talagang sworn affidavit. Ang tagal na yun, no? Dapat yung lahat ng mga sinasabi niya, pinapirmahan niya na lahat, di ba? Ginawa niya ng sworn affidavit. So bakit ang tagal? Ano pa yung inaantay? Yung mga tinatan <laughs> yung mga tinatanim na buto. <laughs>
Pero yung documents at yung explanation meron na. Kaya nga, nung pumunta siya sa amin at uh, pinakita yung, yung lahat ng dokumentong meron siya, uh, voucher, tapos kasama yan ng mga video, at kasama din yung uh, salaysay niya, na hindi naman yan in writing pa eh, na hindi pa kompleto kumbaga.
mm. Mm. Take note mga kababayan na hindi pa po kumpleto. Mm.
Uh, yung, as, as we know it, na may affidavit, wala pang ganun.
Mm.
Pero ang importante diyan kasi is madali namang pumirma ng isang salaysay, pero
Madali lang talaga ha, attorney ha.
Ayaw nila na, na hindi kompleto. Kompletuhin muna para yan ay kaakibat doon sa case build-up na requirement bago mag-file ng kaso.
Sir, yung binanggit nyo kanina, um, wala pang formal na complaint sa ngayon. Formal na
Ulit ng medyo, wala pa nga eh. <laughs>
complaint against what? To be specific po.
That's exactly it eh. Kasi pag nag gumawa ka ng formal complaint, nakalatag na lahat ng storya mo.
Hmm.
Maliban sa istorya mo, may ebidensya na yan.
Hmm.
At may ebidensya na yan, may mga pangalan na. At kung ano yung ginawa nila, ano yung krimen na ginawa nila, ano yung partisipasyon nila, may ebidensya ka ba, dapat mo bang kasuhan, ano ba yung dapat mong ikaso.
Hmm.
Ito yung mga issue ngayon yan na pag-uusapan pagkatapos ng masusing pag-aral ng lahat ng mga nakalap na ebidensya. Sa ngayon kasi, kinakalap pa lang natin. We are on the collation stage of these pieces of evidence. And we are in the process now of trying to strengthen the case or case
So yan ha, wala pa talagang ebidensya mga kababayan po natin, no? At wala pa ring affidavit. So sinasabi ng D O J dito na yung mga nahukay, nahukay, yung nakuhang buto doon sa Taal Lake, ay hindi rin po sila sigurado. Inamin din ng D O J ha, hindi sila sigurado kung yun talaga is uh, buto ng tao. So titingnan pa ng mga forensic expert, no? At uh, aalamin nila, at sabi nga dito ng D O J, binubuo pa yung kwento at uh, hindi pa kompleto yung kwento, yung ebidensya, at wala pang sworn affidavit itong si Alyas Totoy.
namin. Nagpapakita kasi parang may isang video doon na pinag-usapan yung sinasabing uh, impluwensya nung, nung tinutumbok na tao.
Hmm. Hmm.
Kung
So, Gretchen yung sinasabi dyan at saka si Atong Ang.
yan ay uh, sufisyente na, kaya nga naggawa naman ng investigasyon yung uh, Supreme Court tungkol sa bagay na yan.
Pero ha, kasi may dinadamay dyan ng Supreme Court eh, no, yung dating justice. Pero alam ko mga kababayan natin, kung may sinumite ng dokumento, may sinumite, may sinumite ng video, itong si Alyas Totoy sa D O J, at kung doon nakita talaga nakasama si Atong Ang sa nag-utos o gurgurin yan, kasama si Gretchen Barretto o yung mga taong involved, yung mga pulis na involved, malamang may kaso na yan mga kababayan po natin. Pero palagay ko yung video na yan is walang nilalaman na talagang may gurguran, talagang may chinachap-chap na mga tao, talagang may tinatapon doon sa Taal Lake. Kasi kung may, kung mayroon ng mga video na yan, patunay, o bakit hindi agad file ng kaso? So, parang chismis pa lang ang laman ng video na yan. Para sa akin ha, kasi hindi pa naman nila pinapakita. So, we are assuming na wala talagang gurguran doon, wala talagang na uh, kunwari nagsasalita si Atong o gurgurin nyo na yan, tapos nyo na yan. Wala talaga doon sa uh, ano na yon, sa video na yon na sinasabi ni uh, Alyas Totoy. So, Sana lang sa atin, gusto natin malaman kung sino talaga yung mga kriminal. Dapat talaga makulong, maparusahan, no? Yung kanilang maling ginagawa. Si Ang Mamba ito, si Christian ba ito, o sino mga involved. Pero dapat magiging patas sila at wag sila mag-iimbento sana na maikokonek nila sa President Duterte na gagawin na naman nilang crimes against humanity, di ba? At naisip ko pa nga po dyan, mga kababayan, matindi ha. Iniisip ko baka yung mga pulis na itong sinasabi nilang involved, baka mamaya yan ang iipiti nila. Tapos gagamitin nilang testigo against kay President Duterte. Kasi nung nag-imbestiga dito yung I C C, wala po silang nakuha ng mga dating opisyal ng P N P na magtestigo against kay President Duterte diyan sa sinasabi nilang E J K. Wala po, kahit si Colonel Grijaldo, kaya nga na-contempt dahil hindi siya pumayag na ilalig-, ilalaglag niya si President Duterte, kagaya ng ginawa ni Garma, di ba? O si Garma nasaan? Nung kumanta si Colonel Grijaldo, si Garma biglang nawala. At sinasabi po nila, mga kababayan po natin, na nandun daw sa Amerika, naka-detain daw. Pero anong nangyari, di ba? Hanggang ngayon, hindi pa nakabalik. Tapos si Colonel Grijaldo po yung kanilang kinulong dahil sa pagsabi ng katotohanan. Kaya naisip ko, baka yung mga pulis na ito gagamitin nila against kay President Duterte and para maharangan nila yung interim release.
Dahil napakasensitibo din eh. Napakahirap din maghusga at mag magturo dahil napakahirap magsabi na merong ginagawa ayon
Hmm. Eh, wala talaga sa video, <laughs> mga kababayan. Wala talagang laman yun.
sa kuro-kuro lamang.
Okay, sir. Sir, kanina binanggit po na pwede mag-apply under pwede po mag-apply under Witness Protection Program po si yung whistleblower po na si Patidongan. And ano po yung mga, paano po ito mangyayari, sir? Tapos, yung court po yung magde-decide kung magiging state witness siya.
Yes, uh, yung lahat naman kasi na pwedeng interesadong maging uh, ward ng W P P, kailangan mag-apply yan. At uh, siya ay uh, mag-undergo ng proseso. Yan ay ongoing ngayon na ginagawa sa kanya. Pero
So, hindi pa po siya under protection program pala ng D O J.
sa ngayon, sa kasalukuyan, siya ay uh, nasa kustodiya ng protective custody ng P N P. At uh, kami naman, binig-, binibigyan namin siya ng karapatan na magdesisyon kung saan siya komportable. Kasi yung pagkakaroon ng, ng
So, okay na yan, mga kababayan po natin. No? So, as of now, hawak sila ng P N P. So, alam natin na ang P N P is against din ngayon sa mga Duterte. Lalo na nandiyan si Torre at nagagamit po, no, against kay President Duterte. So, ito, kaduda-duda po yung mangyayaring ito, ha. Lalo na sinasabi mismo ng D O J, hindi pa buo yung kwento. So, Kanino po matotoo ng kwentong ito? At palagay ko lang ito po is uh, another diversionary issues dahil ang impeachment nila is pumalya. Meron silang pananagutan sa flood control, meron silang pananagutan sa bicameral report, meron silang pananagutan sa PhilHealth, meron silang pananagutan sa Maharlika Investment Fund, at meron silang pananagutan sa di umano'y kinasangkutan ni Liza Marcos doon sa Amerika na kung saan ay lumabas na yung medical result ng namatay na si Tantoco. Sige, pag-uusapan natin yan sa separate na video mga kababayan po natin.
Bukod sa na-identify
Uh, I think dito punta natin to.
Yung sack kasi,
So ito puntahan natin ito ha. Yung sako. So paano inamin ng Philippine Coast Guard? Uh, ano po yung status ng sako? Bakit bago? Ito galing sa kanya. Pakinggan natin yung paliwanag.
uh, um, tandaan natin malalim yan, no? Then pag nagkakapakapala lang, yung uh, video ng ano, yung description ng ano, ng uh, divers natin sa bottom, halos one meter lang yung visibility.
Mm, okay. So talagang malabo kaya hindi nila mabibidyoan yung sako. One meter po mga kababayan po natin. Pwede mo dikitan ng kamera yan, di ba? Dapat ipinapakita nila talaga para may patunay po sila na yung sako na uh, wasak-wasak na ay pinapalitan nila ng bago doon sa ilalim.
So kapa-kapa. Pero pag nakita nila na yung uh, nakabalot dun sa isang object ay uh, maaaring mag-disintegrate dun sa ano, no, mag or maggutay-gutay, eh binabalutan na natin yung together ng ano, ng fine mesh net para kung i- mag-ascend na tayo, hindi siya magsabog-sabog, no? Uh, ganun yung ginagawa natin. We handle it very carefully.
Base sa report ng ating Fishport, uh, Fishport Office ay uh,
Kawawa na rin yung mga mangingisda dyan, no? Wala na rin silang hanap buhay, mga kababayan po natin. Ito, pakinggan natin, balita.
Puti o bago yung uh, sako na pinaglagyan ng, uh, ng uh, mga labi. May paliwanag na ba rito ang mga otoridad?
Ganit, ganito kasi ang paliwanag ng Philippine Yes, ganito kasi ang paliwanag ng Philippine Coast Guard uh, dyan. Kasi yung sako nga na ginamit ko sa sinasabing inilagay bangkay, matagal nang nasa ilalim ng, ng dagat. So hindi na matibay, nasisira-sira na yon. So kailanganin gumamit ang Philippine Coast Guard, magdala ng panibagong sako.
So, ayan po ha, nagdadala daw po sila ng panibagong sako, pinapalitan ng bagong sako. Kaya wag daw po tayong magtaka, wag po tayo daw po mag-isip ng masama na ito ay tanim buto dahil doon daw po sa ilalim ng tubig nila pinapalitan ng sako. Okay. <laughs> Pero basta ako, duda ako, no? Kasi wala man sila pinapakitang video eh sa sinasabing sako na yan. So, siyempre, kung ako nagdududa, eh, kayo po, bahala po kayo dyan kung ano po ang inyong masasabi dyan sa palit sako o tanim buto. <laughs> At uh, bukas po yung ating comment section para sa inyong komento at opinion.